Senyora?
Mama?
Mara, anong ibig sabihin nito? Bakit kasama mo yung kriminal na yun sa aking pamamahay at nagsama ka pa ng mga basura?
Mama, hindi kriminal ang anak ko. At lalong hindi mga basura ang kasama niya. At simula ngayon, dito na sila titira.
Ano ka mo? Ano, ulitin mo nga? Sinabi ko ba sa'yo na papayag ako? Oy, paalisin mo yung mga yan kung hindi ako magpapaalis sa kanila. Paalisin mo! Ano pang hinihintay nyo? Palabasin mo yung mga yan. Kung hindi, kakalad ka rin. Kung kayo palabas ng aking pamamahay, alis! Ano pang hinihintay mo? Sinabi ko ba sa'yo na pumapayag ako? Pagkatapos ng ginawa ng lalaki na yan sa aking apo, ha? Ang kapal naman ng mukha mo na makipagkita pa sa akin, ha?
Mama! Mama, ano ba?
Bitiwan mo ako!
Mama, hindi ako papayag. Bahay ko rin ito. At may karapatan akong patirahin ang kung sino mang gusto ko.
Nakatira ka lang dito dahil anak kita. Ako pa rin ang may-ari. Dugo at pawis ang pinuhunan ko para lang makamit ko ang mansyon na ito. Ako pa rin ang masusunod.
Kung hindi mo sila kayang tanggapin, sama-sama na lang kaming aalis sa bahay na to. Dapat lang nalisanin ko itong bahay na to at maiwan ka mag-isa dito. Bahala ka!
Ha? Bahala ka rin kung anong gusto mong gawin, ha? Pero tandaan mo, ha? Hinding-hindi ko matatanggap yung lalaki na yan. Dahil para sa akin, isa lang ang apo ko. At siya'y nararatay ngayon sa ospital. Halika na, Bartolome. Kailangan ko ng aking apo. Layasan kong punyetang bahay na ito! Ah! Maluloka ako sa inyo!